Pasok. Judge.
Yeah.
Si James Garreto po.
Magandang gabi, Judge.
Good evening, James. Drinks? Food? Girls? What do you want?
Nabanggit sa news si Rudy Magsino. Malamang maaalarma na si Balmores. At sigurado ako pinapahanap na siya ngayon.
Judge, kung tungkol to sa article, ginagawa ko lang yung trabaho ko.
Wala namang kaso doon. Walang problema. Alam mo, sa katunayan nga, may hinanda pa akong espesyal na regalo para sa'yo. Okay na ba yan?
Huwag kang mag-alala, Judge. Huling article ko na to tungkol sa smuggling sa port nyo.
Very good. Oh, upo ka muna. Bigyan niyo ng alak. Thanks, Miguel.
Mabait naman pala talaga to si Judge.
Huwag kang mag-alala, James. Marami pang kasunod yan. Cheers!
Pido, mag-focus ka muna kay Rudy Magsino. Sigurado akong marami itong alam tungkol kay Balmores. Kailangan natin siya makita bago siya mahawakan ni Judge.
May asset akong pwedeng lapitan.
O, diba? Nakita mo na kung gaano kagalante si Judge. Basta, makisama ka lang, na madadagdagan din yan. Ikaw paano?
Attorney, salamat!
Ikaw na bahala dito, ha? Pamilya yan. Alam mo na.
Pakisabi na lang kay Judge. Salamat. Sa ulitin.
Kung may uulitin. Nasa impyerno na.
Very good. Isunod mo na si Rudy Magsino. A S A P.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.